So, magandang araw po sa ating lahat. Ako nga po pala si Binibining China Alimanza. Ngayon ay ating tatalakayin ang isang mahalagang bahagi ng pag-aaral ng wika, ang ponolohiya at ang mga alpabeto na kabilang sa patinig at katinig. Ano nga ba ang ponolohiya?
Ang ponolohiya ay isang sangay ng lingwistika na tumatalakay sa pag-aaral ng mga tunog ng wika. Ito ay mula sa salitang Griyego na pono na nangangahulugang tunog at logos na nangangahulugang pag-aaral.
So ang ponolohiya ay hindi lamang basta pagbigkas. Ito ay sistematikong pag-aaral ng mga tunog kung paano sila ginagamit upang makabuo ng salita at kung paano sila nagkakaiba-iba upang makalikha ng kahulugan.
Halimbawa, bata at pata, ba, ba, bata, pa, pa, pata. Iisang tunog lang ang nagbago, ngunit nag-iba na ang kahulugan. Dito natin makikita kung gaano kahalaga ang bawat tunog sa wika. Mahalaga ang ponolohiya dahil ito ang batayan ng tamang pagbigkas at pag-unawa sa mga salita. Sa pamamagitan nito, natutukoy natin kung paano binubuo ang mga pantig, salita at pangungusap. Tinutulungan din tayo ng ponolohiya na maiwasan ang maling pagbigkas ng mga salita, mapanatili at malinaw na komunikasyon at maunawaan ang pagkakaiba ng mga wika at diyalekto. Ang makabagong alpabetong Filipino ay binubuo ng dalawampu't walo na letra. Ito ang mga letrang A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, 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 G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z.
Ang mga letrang ito ay nahati sa dalawang pangunahing uri ng tunog, ang patinig o vowels at katinig o consonants.
Ano nga ba ang patinig? Ang patinig ay mga tunog na malayang lumalabas sa bibig nang walang sagabal mula sa dila, ngipin o labi.
May limang patinig sa wikang Filipino. Ang A, E, I, U, U.
Bawat pantig ay may kanya-kanyang tunog at posisyon sa bibig. Halimbawa sa patinig na A, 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 bukas na tunog, ang bibig ay malawak na nakabuka. A, A. Halimbawa, anak, A, anak. E, E, E. Kalahating sarado ang bibig at bahagyang nakataas ang dila. E, E. Halimbawa, eskwelahan, eskwelahan. E, E. I, I, I. Mas sarado kaysa E. E. Ang dila ay nakataas sa unahan. I, I. Halimbawa, ilaw, ilaw. O, O, O. Bilog ang labi at medyo sarado ang bibig. O, O. Halimbawa, orasan, orasan. U, U, U. Mas bilog at sarado kaysa O. O. Halimbawa, ulan, ulan. Ang mga patinig ay ang puso ng pantig dahil walang mabubuong pantig kung walang mga patinig.
Ano naman kaya ang katinig? Ang katinig ay mga tunog na nagkakaroon ng sagabal o harang sa paglabas ng hangin mula sa bibig. Ang sagabal na ito ay maaaring mula sa dila, ngipin o labi. Mayroong dalawampu't tatlong katinig sa alpabetong Filipino. Ang B, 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 C, K, K, D, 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 F, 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 G, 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 H, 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 J, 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 K, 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 L, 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 M, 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 N, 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 N G, N, N, P, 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 Q, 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 R, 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 S, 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 T, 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 V, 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 W, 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 X, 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 Y, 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 Z, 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 Z. Ang mga katinig ay may iba't ibang paraan ng pagbigkas depende sa kung saan at paano nagaganap ang harang ng hangin. Ang mga katinig ay karaniwang kasama ng patinig upang bumuo ng pantig at salita tulad ng ba, ka, la, o ma. Kapag pinagsama ang patinig at katinig, nabubuo ang pantig na siyang pangunahing unit ng salita. Halimbawa, ba, ta, a, so, tu, big. Ipinapakita nito na ang ponolohiya ay hindi lamang tungkol sa mga tunog, kundi pati na rin sa mga istruktura at ritmo ng wika. Sa kabuuan, ang ponolohiya ay nagbibigay daan sa tamang pagbigkas, pag-unawa at paggamit ng wika. Ang mga patinig at katinig ay pundasyon ng mga salita at sa kanilang pagsasanib, nabubuo ang mga tunog na nagbibigay buhay sa ating komunikasyon.